Atienza! Gayon din po ang ating pong minamahal na ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Vice Presidente Sara Duterte! Ang ating minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso! Muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating minamahal na taga-Baseco sa inyo pong mainit na pagtanggap sa ating pong mga Yorme's Choice! Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat sa ating pong pag-uwi. Muli po, maraming maraming salamat po Chairwoman Diana Espinosa and former Chairman Cristo Hispano at sa lahat po ng ating pong mga nakasama, ang taus-pusong pasasalamat po ay sumasa inyo muli po, Manila! God bless! Thank you!
So ganyan po, no, uh, kalakas yung uh, ano, pagmamahal ni uh, Inday Sara, no? Ng taong bayan. So naihatid na natin sila dyan, no? Ayan. So kahit saan na uh, hindi magkamayaw yung ating mga kababayan. So grabe po yung suporta binibigay nila sa ating mahal na Vice Presidente, no? Na dalawang uh, pangatlong gabi na po natin na uh, atunghayan yan mga kababayan, kung saan at uh, talagang dinudumog talaga ng ating mga kababayan yung uh, uh, Yorme Choice, kung saan at uh, may naging uh, Bisita natin yung uh, ating Vice President. So uh, ayan po, no. So kikita po ninyo sa laki ng uh, venue na ito, no, ay punong-puno ng tao kanina dito. So ayan, nagpulasan na sila at uh, kinuha na natin hanggang sa makasakay siya doon sa kanyang sasakayan. Sasakyan, ganyan rin yung ginawa natin kagabi, no. Hinatid natin siya hanggang sa kanyang sasakyan, no. At uh, alam natin, no, para masiguro natin na <clears throat> naihatid natin siya ng sasakyan na ligtas. So yan po.
District six, saan?
Ha?
District six.
Doon, Santa Ana.
Santa Ana?
Oh.
Para, para ba, pupunta na sila doon ngayon.
Pupunta sila doon? Ah, hindi na ako pupunta ron. District six, Pandacan, Santa Ana, doon.
Oo.
Oh, kakapagod na rin. Eh, dalawang gabi na tayong ano eh, napagod eh. So, yan mga kababayan, no, at uh, tapos na yung uh, ating uh, rally. Talagang inagahan nila kagabi, inabot tayo ng uh, alas dose kagabi, no, para makauwi dahil uh, medyo delay. So ito, maagang maaga nila uh, tinapos yung uh, itong uh, event na ito. Pero kakaiba sa lahat ng uh, ating dinaluhan to dahil nakikita po ninyo sa dami, no, sa laki ng uh, area na ito ay uh, nakayanang mapuno ng tao, mga kababayan. So yan po, magandang gabi, magandang gabi at uh, ating uh, mahal na Vice Presidente ay uh, ano na, no, nakasakay na at uh, paalis na sila. So yan po, at uh, hinahatid natin sila, no, nakikipagbalyaan tayo hanggang sa makarating siya doon sa kanyang sasakyan at uh, makikita po ninyo yung ating pagpupumilit na makita ninyo yung ating ginagawa, no, na para makita ninyo na maihatid natin ng ligtas yung ating mahal na presidente hanggang sa kanyang sasakyan, no, ay nakatutok tayo, nakatutok yung ating kamera. Yan po yung ating ginagawa, mga kababayan, no, para makita ninyo kung uh, papaano natin uh, pinoproteksyonan, no, talagang uh, tinitingnan natin hanggang sa makasakay siya, no? Kaya hindi tayo umaalis hanggat hindi siya nakakaalis din. So yan po, at uh, palabas na sila.
Paano mo yung District six?
Ha?
Paano mo
Sa
sa District six?
District six? Uh, sakay ka Santa Ana. Labas ka ng ano, labas, labas ka dito. Sa rin kasi ako nakapunta dyan eh. Pagkatapos, El Ginto. Oh, bababa ka ng ano lang yan, no, yan sa Pedro Gil. Tapos may mga sakayan doon.
So yan, maraming salamat. Uh, magandang gabi. Bye-bye po. Ah, mga idol ko, no, si Hot Mix. Hello. Yan. Hi. Pakilala ka.
Female T V.
Yon, salamat po, salamat.